Bumili noong nakaraang linggo ang asawa ni Alex ng isda sa Baguio City Public Market. Ginamit nito sa pagbabayad ang 1,000 piso mula sa kanilang pinagbentahan ng kanilang store. Pero ang pera, hindi tinanggap ng tindera dahil peke raw ito.
Sinabi sa isdaan na peke, nakipagtalo pa.
Paano po nila nalaman na peke yung pera, sir?
Na ganun din sila, na peke din sila. Mga 2 araw lang ang pagitan doon nung bumili yung misis ko. Sabi, na ganyan din kami. Eh, wala, wala na. Sayang nga yung 1,000.
Ang pekeng pera, itinabi na lang nila. Hindi rin nila matandaan kung sino ang nagbayad nito sa kanila.
Mahirap tubuin yun. Lalo na yung tubo dito, piso-piso lang. Mahirap. Malaking kawalan.
Kaya, ang ilang may-ari ng tindahan gaya ni Bong, nagiging mapanuri sa pagtanggap ng mga pera.
Yung mga naggaganyan kasi tumatiming mga yan eh. Yung napapansin ko pagka busy ka, ganyan. Yung talagang busy-busy, doon sila sumisingit.
Upang maiwasan ang ganitong mga modus, ang ilang establishmento mayroon ng money detectors o isang equipment na sumusuri kung peke ang isang pera o hindi. Ito rin ang ginagamit ng kaherang si Marinel para hindi siya maisahan.
Lalo ngayon, pag yung may mga lumalabas na bagong ano bills, 'di ba? Yung bagong bills na ano, hindi natin alam kung paano siya makikita kung fake o hindi.
Ipinakita niya sa news team kung paano ito gumagana.
Yan, may mga fiber siya dito. Lahat siya, na ano siya ng fiber. Ito, iilaw din dapat to. Yung lining, ito 'di ba yung may plastic siya. Iilaw din yan. Tapos ito, meron siyang gear.
Hinihikayat naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na maging mapagmatyag sa mga pekeng pera, lalo na ngayong magpapasko kung saan dagsaan muli ang mga mamimili.
May I remind the public that BSP is the sole issuer of Philippine currency. Wala na pong iba ang pwedeng mag-issue ng legal tender currency natin. So, if it's not issued by BSP, it must be counterfeit.
Sa ilalim ng Republic Act 10951, maaaring maparusahan ng hanggang 12 taon at isang araw at multang hindi lalagpas sa 2 milyong piso ang sinumang gumagawa, nagpapakalat at gumagamit ng mga pekeng paper bills. Bukas naman ang kanilang tanggapan para sa mga katanungan ng publiko at sa pagbeberipika ng mga totoo at pekeng pera. Charmaine Padua para sa Luzon Headlines.